Ibang kahoy, ang daming mga sanga-sanga sa baba.
Ang ganda.
Dito hindi oh.
Oo, talagang ano.
Ang ganda tingnan niyo mga idol yung kahoy oh.
Oo, grabe.
Ang ganda yung kumbaga yung ibang kahoy, nandito yung mga nga sa baba, sa sanga sa baba, pero siya nasa taas yung mga dahon oh.
Oh.
Malinis na malinis. Bibihira lang ganitong setup ng kahoy oh.
Ay, grabe ang ganda oh.
May salag pa ng ibon doon. So, malinis na rin yung uh, paikot nito oh.
Binuldos na dito kasi mga pasaway pa yung tatapon ng basura. Ayan.
Uh,
Lagi.
hindi na madamo, hindi na ano, yung tubig na papunta sa kalsada. So ngayon, mataas na yung kalsada, pinuldos na. Dapat ganito. Ayan o, putik na putik yan oh.
Malawak na yung Pilipinas.
Hanggang tayo magkuha ng ano rito, pang tanim.
Matabay ang lupa dyan. Maganda naman talaga dito yung ano, view. Sinisira lang. Sinisira lang ng binababoy lang mga puro basura.
Ang lakas ng tunog ng ano. Bili lang tayo ng ulam kasi doon lang tayo bumili mamaya.
Ha?
Doon lang tayo
Diyan sa may bungad, be, tingnan natin. Maraming ano dyan.
bumalik ka.
Para dire-diretso. Tapos ng tubig dito. May nabukal yata ang tubig dyan.
Ito kasi dapat kanalan nila yan, dyan. Ay, yung tubig hindi papunta sa kalsada.
Sigurado yung mamaya dyan mag-inuman yung mga samahan ni Kwan. O kaya tatawagin talaga ako niya.
Hmm.
Kakahiya naman.
Hindi ka mag-inom, saglit lang. Dito.
Saan?
Yan.
Hmm. Diyan?
Yan na.
Ha?
Yan na lang.
Ano bibilin mo ano?
Ayan, oh, dami. Ano, buto-buto? Pangit ng mga livestock.
Ito buto kasi doon, malugi din tayo kasi ito na yan. Ay, si nanay.
Ha?
Buto na nga eh. Hoy, nay.
Ay, ako, wala akong ano, be. Kabarya-barya dito.
Inatake ako kagabi kasi
Bigyan mo, barya lang
Wala man.
kinain ko bagoong alamang.
talaga.
Ah, ang ulam mo? Bili kami. Saan ka bibili?
Wala akong barya dito kahit isang daan. Kahit twenty, wala.
Bibili mo na kami, nay, kasi ano, dito ka na lang bibili? Ha?
Bigyan mo dyan kahit may singkwenta ka.
Wala, wala ko naman. Wala ko naman nandun sa bag ko.
Wala ka nang kapera-pera?
Wala, nandun sa bag ko. Naiwan ko. Iniwan ko yung bag ko. Hmm. Ano, meron na. <laughs>
Wala, ito yung barya ko. Hindi ko alam kung mag singkwenta to eh.
Be, bigyan mo.
Hawakan mo.
Oh.
Eh, ano?
Oh. Galing ka doon sa kabila? Doon na?
Di pa, dito pa lang ako kasi tanghali na ako lumabas kasi inatake nga ako.
Ah. Oh.
Wala, ito lang barya ko.
So, wala wala pang ano na eh. Sige, ito alam mo na ha. Baka magkakita tayo uli ha. fifty, magkano to?
Lang, kaba, ano lang.
twenty, thirty. Oh, ito, saka na lang pag ano ha. Magkita tayo. Oh, oh si nanay.